Ako po si Reynaldo S. Abacan Junior Ako po ay tiga Meycauayan, Bulacan. At ako po ay isang thirteen years hemodialysis patient at president and founder po ng Dialysis P H Support Group Incorporated.
Ako nga pala po si Shirley Manlangit, thirty-four years old po, taga Mindanao po ako at isa po akong dialysis patient sa loob ng eleven years mahigit. Uh, magta-turn twelve years na po ako anytime soon, and thanks God at umabot tayo sa ganon kahabang journey dito sa dialysis. Siyempre po, hindi po yun magiging posible kung walang Panginoon natin at siyempre ang suporta ng PhilHealth para sa atin.
Back twenty ten, ilang years na, thirteen years back, uh, ako po ay nagsimula ng hemodialysis. Alam niyo po, nung unang-una akong nag-dialysis, nung unang taon ko na dialysis, hindi ko po alam na mayroon pong PhilHealth. So buong taon po, uh, cash kami, bayad sa dialysis, napakamahal. Tatandaan ko parang nasa two thousand pesos per session. Siyempre may injection pa, may iba pang gamot, may iba pang gastos. So napakabigat nun. Buong pamilya ko nagtulong-tulong para lang punan yung gastusin ko sa mapagpatuloy ko yung dialysis. So malaking bagay po nung natutunan namin na meron palang PhilHealth. So nagkaroon po ako ng sarili kong PhilHealth at yung panahon na yun, forty-five treatments pa siya. So malaking bagay po, kahit na po forty-five, eh, malaki po yung allotment no, na wala ka na akong binabayarang iba pa. Pupunta ako sa dialysis, sa salang, tapos uuwi ka, wala kang binayaran. Naging forty-five treatment siya noon, nung back twenty ten. two thousand sixteen, tandang-tanda ko po, naging ninety treatments po siya. So, malaking bagay po kasi na, alam nyo, yung mga karamihan ng pasyente, three times po talaga. So, malaking bawas na sa gastos yun. Bagamat po hindi pa po bu-, buo yung naibigay, pero yung ninety treatments na yun, malaking tulong na po talaga, hindi lang po sa aming mga pasyente, kundi sa aming pamilya din. Naibsan yung gastos, nakasurvive kami kahit papaano. Malaking bagay po yung binigay na special benefits ng PhilHealth nung nag-declare po ng state of health emergency nung panahon ng simula yung COVID. So, naging ninety treatments, naging one hundred forty-four treatments po. So, malaking tulong siya kasi alam nyo po, nung panahon po yun, marami po sa amin mga pasyente na wala ng trabaho.
Pati po yung pamilya namin nawala ng pagkakakitaan. So nangamba po kami noon, nung panahon na yon. Malaking tuwa po namin na ngayon pong twenty twenty-three, eh, napansin na po ng gobyerno ang pangangailangan ng mga dialysis patient. Kaya naibigay na po yung one hundred fifty-six treatment. Alam niyo po, malaking bagay po ito para po kaming nabunutan ng tinik kasi isa po sa mga alalahanin talaga namin yung pangtustos namin sa treatment. Kasi alam niyo naman po sa dialysis, hindi po namin pwedeng ihinto lang yung dialysis at pagpaliban. Tuloy-tuloy din po yung gastos namin. So yung one hundred fifty-six po na ibinigay pong ito eh magsisilbing dugtong buhay hindi lang po sa aming mga pasyente kundi po pati po sa mga aming kapamilya.
Sa akin ngayon, hindi ako three times a week dialysis. Twice lang ako, pero nagamit ko talaga yung benepisyo dahil kakakabit lang ng aking perm catheter. At dahil sa benepisyo ni PhilHealth ngayon na one hundred fifty-six sessions for dialysis alone, plus another forty-five sessions para sa mga admissions or other surgery na ipiperform, separate na po talaga siya. Hindi na magagalaw yung ating one hundred fifty-six sessions sa buong taon na ating dialysis. So, sobrang, sobrang thank you talaga PhilHealth. Napakalaking tulong po nito sa amin na mabigyan kami ng pagkakataon na mag-survive pa ng mas mahabang panahon dahil sa tulong na ito. Ako po bilang isang dialysis patient ay nagpapasalamat ng malaki sa PhilHealth talaga. Kasi since day one ng aking pagda-dialysis until now, nakasuporta lang po talaga si PhilHealth.
Maraming maraming salamat po, PhilHealth. Dahil po sa inyo, nandito po ako ngayon. Nakakapagsalaysay ng buhay ko ngayon. Patuloy na nangangarap, patuloy na ginagawa ang lahat para tumulong din para mapabuti ang kalagayan ng ating bayan. Maraming maraming salamat po at mabuhay po kayo sa PhilHealth.